Pero mamaya explain niya. So we are more on the processing ng banana, paano ipaprocess siya, paano siya i-market. Kwento lang yon. Ikwento namin sa inyo, but of course, we are still a surviving company. So ito yung tissue culture. May hawakan mo yung saging ko, hindi ko naubos eh. Ito na, just to give you insight, this is yung Cavendish. Okay? Cavendish, ito yung Lakatan, ito yung Saba or Cardaba. Okay? So what we're doing is an old technology which is a tissue culture. Ito yung tissue culture natin. So ang tissue culture, parang minion, pinapadami natin by sa tissue lang. Yung tissue, kung i-explain ko in a more scientific, from differentiated, ginawa namin undifferentiated cell, tapos pinapadami siya.
Mm,
So ito yung magsimulang ganyan, galing yan sa pinakadulo ng growing point ng maliit na banana, hanggang lumaki ng lumaki siya, ganyan. So sa from tissue, aabot ka ng libo-libong pwede mong mapamultiply na pare-pareho na disease free. So ito na siya hanggang lumaki. Kita mo may saging na palang ganyan, mailagay natin dyan hanggang ganito na siya. Pag ganito na, ready na siya for planting. Halimbawa lang, bubuksan lang natin ha. Nagtanim na ako nito, parang first time niyang nilabas. Parang sa nursery siya. Ilalabas natin siya. Okay? Yan, yung pagkain niya, nangingitim na, ibig sabihin dapat lumabas na siya. <laughs> So, sa isang bote, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Itatanim natin to siya ngayon. Pero kailangan dito, hugasan muna siya.
Hmm. Ah.
Nagde-demo na ako.
So, dapat pala hinugasan.
Hugasan yung ilalim para pupunta na siya ng...
Ah, so mali pala yung diretso agad tanim.
Itatanim mo namin dito.
Ang daming proseso, no?
Mm.
Itatanim muna natin dito.
Tapos dito naman ho yung tingin.
Yung mga planters namin, eh, 3 segundo lang na itanim na. Pag matanda na, mga 2 minuto.
So yan po yung
Ganyan. Pagkatapos niyan, gaganito na siya kalalaki, hanggang ganun na kalalaki, na ready for planting na.
Ayun.
So
Mamaya, mapapakita namin sa inyo, mag-ceremonial planting na rin kayo mamaya.
Sir, ilang months na yan? Yung pwede nang itanim?
Mga 1.5 months.
Ah, 1.5 months bago itanim.
Palakihin mo natin.
Ah, sir, paano po yung agwat ng pagtatanim niyan?
Kumbaga,
Agwat niya.
agwat 2 meters by 2.5. So, sa isang hektarya, mga 1,800 to 2,000 ang itatam niyo ng ganito with that size.
Okay. Tapos sir, paano po yung pag-watering niya? Ilang beses?
Eh, pag natutuyo lang,
<laughs> Kasi yung sa akin namatay eh.
Didiligan, didiligan.
Namatay yung sa akin.
sabi ko yung parang pag-ibig yan. Pag sobrang lagi mong dinidiligan, lagi mong kinukutkot, eh, dapat papahirapan mo ng kaunti.
Tama, oo. Baka malunod naman.
Para, dapat kung nasa ko, papamiss kayo ng kaunti.
Magpapamiss ng konti.
Mga once a week dapat.
Okay. Ah, okay. Papabayanan mo na lang.
Oo, minsan pag nalukot na, ayun, lagyan ng tubig. Kasi minsan sobrang tubig, kailangan din yung ugat ay kailangan niyang humihinga.
Ayun.
Kaya magkaroon ng they call it aeration.
Sir, yung from bottle transfer doon sa ano, ilang araw po yun? Yung nasa bottle bago i-transfer.
Ayan.
Nasa bottle, depende yon. Depende ba si Rodel? Yung aming CEO. Pero ang bote kasi yan.
Rodel!
Pag dumadami siya, hinahati namin ng hinahati.
Ah, pinaghiwa-hiwalay.
Pinaghiwalay para sa isang tissue, abot ng 1,000 yan, more than.
Ayun.
Kaya pa, depende sa ilang split mo, pwedeng hanggang 8 times mo i-split. Tapos after that, paugatin mo na. Tapos i-split mo ulit sila hanggang maging ganun.
O, depende sa pagmamahal.
Hanggang maging ganyan. Hanggang ganun kaya niya. Di ba? So depende sa chemical manipulation mo dito para palagyan mo na ng ugat, palagyan mo na ng bunga.
Buti din na susuffocate yan, sir.
Okay. Nasa-sophisticate din yan sila. <laughs> Hindi nila na-sophisticate. Para bang baby sa tiyan, parang ano kayang ginagawa doon? Oo, para kaya tawag nito ay sa tissue culture, yan, tissue, tapos nilagay dito, lagay sa nursery. Tapos elementary na siya pag tinanim mo doon. Ay, kaya nga nursery ang tawag doon kasi parang nursery yan.
Sir, sir,
Pwede malaman yung ano, cost of production. Cost.
Ay, sana yung aking mga business ko dito. Saan si Rodel? Ayun si Rodel. Del, dito ka na nga at cost of production na.
sir, pwedeng ma-explain ng maigi kung saan galing yan, ano yan?
O sige Rodel, ikaw na nga mag-explain.
Kasi pagkakaalam ko, saha, di ba?
Sige.
Oh, saha dati.
So ito, paano yan?
Oh, yan.
Kasi
Siya si Rodel.
So, magandang umaga. Ako po si Rodel.
Opo.
Sir, dito, Doc, dito tayo.
Hindi ba?
So, ang ating tissue nanggagaling yan sa ating tawag to, sucker o yung suhi.
Mm. Mm.
Kita niyo yung may suhi doon sa likod. So, kinukuha natin yung suhi,
Suhi.
Sa suri.
tapos kinukuha natin yung gitnang-gitna na ubod niya.
Mm.
So, unti-unti natin siyang binubuksan hanggang maging makuha natin yung gitnang growing point ang tawag natin, o, yung meristem.
Mm. Mm.
Tapos yun ang tinatanim natin sa bote at artificial media. Ito yung artificial, sabi nga ni Doc Glenn, iba't iba ang formulation natin, iba't iba nilalagay natin na pagkain niya, no? At mga hormone. Sabi nga ni Doc Glenn kanina, tinuturuan namin siyang munang dumami, tapos pagkatapos tinuturuan namin siyang mag-produce ng dahon, tapos tinuturuan din natin siyang mag-produce ng ugat.
Mm.
So yun yung mga stages niya. And then tinuturuan natin siyang mabuhay from isang very clean o walang microbio to a environment natin na may microbio, di ba? Pero binibigyan natin siya ng tamang kondisyon para siya lumaki. No? So tinatanong niyo sa amin, dito sa amin sa aming laboratorio at aming nursery, ang benta namin ng seedling ay 50 pesos per piece. Ano po?
Pag ganun na kalaki, oh.
Pero malalaki na siya. Ganito na po siya kalalaki. This is ready for planting. Ngayon, pag ito po ay binili ninyo, hindi ho kagad tatanim sa field.
50 lang.
Kasi ito galing pang nursery namin. Medyo calibrated yung aming nets.
Mm.
So, ang suggestion namin ay 1 week, pagdating sa bahay nyo, ilagay nyo lang muna doon sa medyo makanlong. Hindi naman sobrang kanlong, no? Sa makanlong na lugar, bago itanim. Para siya ay,
Mm.
acclimatize. Oh, yes. Thank you po, ma'am.
Sir, may dalawang variety, Cardaba at Saba. Ano po ito?
Ganito po. Marami pong klaseng saging. Ano po? May tinatawag nating saba, kardaba, lakatan, latundan, di ba? Cavendish, bungulan, yung local na Cavendish, yung bungulan. Makikita nyo po dito sa atin, makikita nyo dito, ito yung Cavendish. Ito po yung ginagamit natin for export.
Cavendish.
Pero sa atin, sa ating local market, ito po ang pinakamabenta. Ating lakatan.
Wala.
Ayun.
Ano po? So ito po yung lakatan.
Ay, yun pala ang lakatan.
Ito naman po ang aming saba. Meron din po tayong tinitissue culture na saba. Yan po.
Ayun.
So yan ay selection namin na galing sa Marinduque. Ito po yung sabang puti na ang specialty po niyan ay para sa banana chips, pang turon at saka pang Tawag dito, pang banana cue.
Banana Q.
Pero banana chip maker, yan ang paborito nila, yung puti.
Hmm.
Pero meron din tayo, yung bago, tinatawag nilang Cardaba.
Saba. Yun ang pinakamalalaki.
Ito po ay klase ng saba din yun, pero galing Mindanao.
Hmm.
Ano po?
Yan po ba yung may buto?
Ang gusto po natin yung walang buto, di ba po?
Ilan? Mas malaki yung
At wala pong butas yung gitna. Di ba napapansin niyo po, pag pinutas niyo, kailangan buo, no?
Mm.
So yung amin naman na Cardaba ay isang special na Cardaba naman yun. Yun naman pong variety namin, o selection namin na yun, ay tinatawag na sabang puti. Sabang dilaw.
Siya bang
Dilaw pala, sorry. Sabang dilaw. Ito po yung golden Cardaba o golden saba.
Hmm.
Kung may golden rice, may golden saba.
Ito po, <laughs> oh yes.
yun.
Ito po naman ay pang-export. So wala tayo masyado dito sa Luzon ng ganun pa. Pag binuksan natin ang saba, usually puti o light yellow. Ito pong variety na ito ay special na variety na ginagamit for export. Hopefully, mapadami po natin dito at ma-encourage natin ang farmer to go into this big size na dilaw na pang-export na saba.
Hawakan mo.
Ano po?
Okey.
Sir, bakit kailangan nakatakip ang ano, nursery?
Sir, yung may butong saba, ano yun?
Kailangan po kasi ay siya ay malinis at walang mikrobyo. Ito po sa loob na ito, kaya po sa laboratorio natin, air condition, sarado, kasi <clears throat> kailangan po ay walang mikrobo makapasok.
Ayun.
Bakit? Bakit kaya? Kasi po, itong media o yung pakain niya sa kanya, sobrang kompleto ng pagkain, mabubuhay ang mikrobyo.
Mm.
Eh ayaw naman nating mag-alaga ng mikrobyo. Ang gusto natin alagaan ay yung
Sabi.
saging.
<laughs>
Opo, oh, di ba?
Eh, sir, napakamura po ₱50 tas ang tagal niyo bago maano.
Wala kaya nga hindi kayo mayaman eh.
Kaya nga po hindi kami <laughs> hindi ganito po.
Paano tayo kumita? Oo.
Hindi, kumikita naman kasi po ganito.
Kasi 50 lang.
Ang maganda po sa technology ng tissue culture, sabi nga, ika nga ni Doc Glenn, ay from isang piraso, kaya namin produce to 2,000.
Ah.
So yun naman po, multiplier effect. Ano po?
Sir, ano po ito, kandila or ano siya?
<laughs> Ito po.
Yung nasa ilalim.
Anong bagay ito?
Ito po yung loob.
Gulaman, gulaman.
Ito po ay parang
Gelatin yata.
Gulaman.
gulaman.
Ah, oh,
Okey,
Opo, ito ay
tama.
gulaman.
special, tawag namin, agar-agar o gulaman.
Bakit gulaman po yung pinagpatungan?
Kailangan po ng gulaman para tumigas po yung media. Kasi kung hindi, lulubog, tubig po.
Oo.
So, kailangan po at this stage ay, ano po, meron siyang inuupuan, hindi siya lumulubog.
Mhm.
Kasi pag liquid naman, although pwede rin sa liquid, kailangan yun isi-shake. Kailangan mahanginan.
Mm.
Pero pag ganito po, Eh, kailangan natin na sa ibabaw.
Sir, seasonal din po ba ang pagtatanim niyan? 'Di ba kasi gano'n yung ano?
Hindi po. Ang tissue culture hindi po seasonal. Ang medyo seasonal, yung planting po natin dito. Katulad dito, sobrang init, walang ulan, may hirap pong magtanim kung walang tubig. Di ba kahit ano naman pong halaman, kung walang tubig, hirap siyang mabuhay.
Tama, tama.
Ano po?
Matanong ko lang, sir, pag lumaki na ito, solo ba ito or meron pa rin saha as normal?
Ito po ay magsasaha after about, depende po, pag maganda yung lupa natin,
Okay.
Makikita mo yan mamaya. Papunta tayo dun sa...
oo, makikita niyo po doon.
Oo.
Nagsusuhi.
Suhi.
Ito po ay kaya magsuhi in about kahit as early as 2 to 3 months.
Ano yung sabi mo?
Pero generally,
Saha.
Ah, saha.
ito po, para maganda ang bunga, ay
Yung anak, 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 anak na.
Oo nga.
minimaintain lang namin ay dalawang suhi. After siya ay lumaki ng 5 feet. Pag tumangkad na siya ng 5 feet, saka namin pinapatuloy ang suhi.
5 feet.
Bago mag 5 feet, pinuputol namin.
Bakit sir, anong kaibahan?
Para lumaki po. Kasi po, para yung maraming agawan ng
Agawan.
Ayun.
nutrients pag sobra pong dama.
Tama, tama.
O, yung mga payat.
Tama si Doc.
Oh.
Kaya
So, para sa atin, para di kalidad at maganda at eksakto ang saklaki.
Kaya matamis ang banana.
Kasi gusto po natin, mga 2 kilo lang yung ganito, di ba po?
Mm.
Kaya namin mag-produce dito ng 3 hanggang 4 na kilo.
Hmm.
Pero walang bibili.
Pero pang supermarket yun kasi hindi pang palengke. Pang palengke, mga isa't kalahati hanggang dalawa't kalahating kilo ay tamang-tama po.
Hindi ba pwedeng i-transfer yung suhi, sir, sa ibang lupa?
Pwede rin naman po.
Ah, pwede rin.
Ang advantage lang po sa tissue culture na isa sa mga number one advantage ng tissue culture na saging ay unang-una, mas maaga siyang mamunga.
Ayan.
1 to 2 months, mas maaga siyang mamunga kumpara sa suhi.
Hmm. Oo.
Pangalawa, sigurado kayo na walang sakit. Kasi po, ang aming mga saging ay galing sa aming nursery na minimaintain namin, na galing lang sa amin yung mga suhi na pinanggagalingan ng aming similya, sigurado po kaming walang sakit.
Mm.
Ano po?
Bakit?
Ano pong bakit? Na walang sakit?
Ano po yung inilalagay ninyo?
Kasi tama yung alaga namin sa saging.
Ayun.
Ano po?
Sir, pwede pong pakibalikan. Mula rito hanggang doon sa dulo, ilang araw yan?
Umaabot po ng 8 buwan.
Ha?
Ay.
8 buwan po yan sa laboratorio, 8 to 10 months sa laboratorio, mga 2 to 4 months naman sa nursery para lumaki siya ng malaki.
Anong buwan? Isang taon? Hindi, mula rito hanggang doon lang sa may bago itanim.
8 months po, 8 to 10 months.
8 to 10 months.
Ito po, makikita nyo kulay itim na.
Oo.
Ito po ay yung stage na siya ay pinapaugat.
Ah, matagal talaga 'no ang pag-process.
Oo, matagal po siya.
Eh, 8 to 10 months plus yun paglaki.
2 months, 2 to 3 months.
So, 1 year halos
Ah, 1 year, 1 year.
Opo.
din, bago kayo makinabang.
Ilang months bago mabunga, sir?
Ang aming, pag dito sa Los Baños, maganda ang lupa, kaya namin as early as 10 months.
Hmm.
Pero on an average, between 12 to 14 months, ang kanyang, ano, kung tama po ang pag-alaga natin. Of course, nadidelay din yan pag kulang sa pagkain, kulang sa tubig, lalo na ang tubig.
Hmm.
Pero mga isang taon, ano po. Yun yung maganda sa lakatan, hindi katulad ng saba, 18 months po. Isa't kalahating
Tagal yun.
So sir, malaking tulong po pala yan sa ekonomiya natin kung sakaling dumami ang magtanim kasi mabilis, dadami, tama po ba?
taon.
Kung sakaling mhm.
Oo, isa ay disease free pa siya.
Mm.
Halos sabay-sabay sila mamunga, malalaki. Pakikita nyo yan ngayon sa kabila.
Tapos pwedeng mapababa na yung presyo ano, 'pag madami na.
Mapapaba ang presyo, mapapataas ang quality ng saging natin for export. Eh, makikita nyo sa likod, oh, mga
Oo.
Ito, lakatan niya mga yan.
saging na lakatan na tinanim na walang fertilizer yan.
Opo.
Mamaya makikita nyo may organic kami nilalagay.
Sir, gaano kalaki po yung lawak, yung ektarya ng tinaniman niyo ngayon?
Ayan, maliit lang yan, mga isa't kalahating hektarya lang yan muna.
Oh.
Pero experimental ito eh, farm ko to personal. Pero may farm din kami dito sa may Bae, may farm din kami sa, may dinidevelop kami yung farm na 100 hektarya sa iba-ibang lugar, Isabela, Tarlac, Bulacan, Cavite.
Hmm. Isang hektarya.
Pero ang mga seedling galing dito.
Hmm.
Sir, yung isang ektarya, ilang puno po yun?
Okey.
Mga 1,800 to 2,000.
So, kung ako ang negosyante po ng banana plantation, mas maganda po pala talaga ang tissue culture para mabilis and then maganda pa yung quality niya.
Ayun yun, talagang yan ang the best. Oo. Oo, makikita nyo ngayon, pupuntahan natin doon ngayon kung may pag kumanti na tanong nyo, mapuntahan natin yon.
So, gano'n.
Sir, meron bang pinipiling lupa, klase ng lupa yung banana?
Siyempre, para bang kwan yan,
Ano pong, kasi tulad sa ano, kailangan sa bigas, sa palay or sa sibuyas, kailangan buhaghag yung
Pag-ibig na naman.
Matabang lupa, ano?
ano, dito po sa, ano po?
mas kaunti ang, mas matahaba ang range niya. Ang importante may tubig.
Ah, okay.
Tsaka may kwan siya. Pero basta maganda ang tubig niya, tsaka maganda ang drainage niya, yun ang gusto ng saging.
Mas gusto niya. Ang taba niyan 'pag may tubig.
So, mas wider ang kanyang
Sa gilid ng ilog.
adaptability kaysa ganon.
So, bagay sa mga lake area.
Kagaya nito, dating tubigan ito, makikita nyo, dating palayan niya, natamnan namin.
Mga ilog.
Ayun.
Sir, pwedeng haluan ng ibang vegetable, gaya ng
Yes. Intercrop yan. Pwede mong intercrop. Nag-uusap lang kami na ni Dr. Joriano dito. Intercrop mo yan ng vanilla. Pwede mo intercrop yan ng ubi.
tubig.
Pwede mong intercrop yan ng... Actually, magandang intercrop nito ay kape tsaka kakao eh. Kasi gusto nila para lumamig kaunti ang
Hmm. Hmm.
Coconut.
coconut kaya.
Ah, pwede rin po ang coconut.
So marami siyang pwedeng i-kuan saging.
I-part.
Pero kung may coconut plantation po, paano po ang in between?
In between. Oo, parang ganon, sa gitna siya. O kaya haba, <clears throat> lakihan mo
Oh.
Ang between two coconuts para mas matamnan mo ang gitna. So marami siyang
Sir, kung na-harvest na po, gaano katagal yan bago mabulok?
mabulok. Pag binato mo
Mabulok o
Pag nakain na po natin, hindi aabot sa pagkabulok.
yan, mabubulok yan.
<laughs> Dito na po.
Hindi, I mean, gaano siya
Kagaya nito.
Ito po.
pag
You come from outer space, and I was sprung out from the earth.
Hindi kasi kung hindi malinis eh, inaano
We laid down face to face to witness our rebirth.
mountain.
And I'm not leaving while you're breathing.
Mga nabubulok.
I won't run away.
Ayumot.
They say it won't last, you'll move along. And when we're moving too fast, I know they're wrong. 'Cause we are like invisible light in the dark. And there's an endless road on the edge of the map, so let's pack our hats in a burlap sack and go. Leaves are falling, we are
Yung mga magaganda.
Urea.
stalling. Seasons come and go,
Urea, pampataba ng lupa.
but winter's chill won't leave me ill. I'll fight, you'll fight. Toothpaste and lemonade, polka dots and stripes. You're a dark night, and I'm the day. We're a wreck, and that's alright. You're the pin that's sticking into me, the hand grenade.
Yun, ganon. Pagbalik nyo niyan, 1 year, may bunga na to. Ang ganda dito, ini-irrigate lang namin dyan, tubig. May isang tubig na siya dito.